Hello mga kaputrip. Ito ang pagtitripan nating pagkain ngayon. Ito ang food trip natin ngayon. Boneless na tilapia. Pangat na boneless na tilapia. Yan oh. Sarap mga kaputrip. Kitang-kita nyo naman oh. Ang paasim niyan ay kamyas. Sarap. Kamatis, sibuyas. Yun oh. Kita nyo naman kaputrip. Talagang gaganahan at mapaparami ang kain mo rito. Mapaparami ang kanin. Yummy oh. Kumukulo-kulo. Ayan. Pag nagpapangat ako, hindi ko muna siya tinatakpan mga kaputrip. Ayan. Hinahayaan ko sumingaw yung lansa ng isda bago ko siya takpan. Ayan. Mga kaputrip eh, malapit-lapit na itong maluto. Napakasarap nito. Sobrang sarap. Pangat na tilapia sa kamyas. Yun. Kita nyo naman, no? Oo. Tayo ulit tayo. Yan. Tumutulo na ang aking laway sa sarap. Maganda nito. Nabili ko na yan ng boneless sa Superstore. At naka 30% off pa. Yun. Kaya yung $10, 30%, mga 8 or 7 na lang siguro yan. Kaya alam nyo naman na sulit ang pagkakabili natin dito. At budgeted. Ayan. Kita nyo, kumukulo. Sarap, oh, mga kaputrip. Talaga namang sa kamayan, sarap nito. Ating tinira na at nilapang. Mga kaputrip, sarap. Kita nyo. Higop ng mainit na sabaw. Sarap. Mamaya, lalapangin na natin yan mga food trip. Sarap-sarap niyan. Ano? Tingnan nyo yung tilapia na yan. Boneless. Hindi na kayo mag-worry na matinik dahil boneless yan mga kaputrip. Boneless na tilapia. Nakaw. Talaga naman.
Pupunta ako sa Dahik. Bibigay ko yan kay Tatay Digong. <laughs> Siguradong namimiss na ito ni ating Pangulong Duterte. Ating pinakamamahal na Pangulong Duterte. Namimiss niya na yung ganyang mga ulam. Sigurado. Sarap oh. Kitang-kita nyo naman. Oh. Talagang yummy mga kafood trip. Amoy pa lang oh. Langhap na langhap na. Sarap-sarap. Siguradong matutuwa na naman si Mrs. Mga ganitong mga lutuan eh. Oh, sarap oh. Tignan nyo. Kumukulo, kulo, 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 kulo. Sarap, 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 sarap. Iyan oh. Sa mga ayaw kay Tatay Digong, bahala na kayo. <laughs> Bahala na kayo sa buhay nyo. Basta kami, solid. PRRD. <laughs> Yun oh. Kulo, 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 kulo. Yummy, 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 yummy. Yes. Ooh. Upakan na natin ito mamaya, mga food trip. Lalapangin ko na to. Chalap, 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 chalap yan. No? Talaga naman. Taob na naman ng isang kalderong kanin dito, mga kafood trip. May okra pa, oh. May sili pa. Oh, sarap. Masustansya yan, okra. The best yan. Napakasarap niya, mga kafood trip. Healthy, healthy pa yan. Wow! Yummy, mga kafood trip. Yes! Sarap, kalap, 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 mga kafood trip. Yan, oh. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, ha? Isang subscribe lang at isang like. Ayos na yan. <laughs> Mabubuhay na tayo dyan, mga kafood trip. Kaya mag-subscribe na kayo, ha? <laughs> Mga kafood trip. Sige na, ha? Mga pagdasal natin si Tatay Digong na makauwi na ng Pilipinas. Sa mga kasulid, sama-sama tayo. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kafood trip. I love you all. Yes! Yahoo!